First pick ako ngayon kaya wala nang switch-switch. Lock na agad ng core.
Bakit nagmamadali ka?
Sus Mariosep.
Through the darkness. When all is forlorn.
Matapang tayo kasi malakas tayo sa mundo ng MLBB.
Sa bugbog ko, hindi ka tatakot?
3 minutes na wala pang nagagawa ang ating bida. Kaya na demonyo na ata at nagnakaw na lang ng buff ni Gus Ayon.
So many ideas in one try.
Anong klaseng tao ka?
Nakita kong hinahabol ni Gus Ayon ang mage namin kaya yari ka sakin.
I never lose.
Gwapang ka rin eh.
Dumalaw naman ako sa ibaba para balasahin si Layla.
Naman, Cheng.
Habang kinukuha ko ang pagong ay pinigilan naman ni Juniper ang mga kalaban kaya eto ang nangyari.
Ano yung tiyempo mo?
Napansin ko sa mapa na kinuha na ni Gus Ayon ang purple ko kaya binawian ko din siya.
Through doubt.
Naku, yari ka na naman, Layla. Punit ka sa akin, boy. Kaso si Gus Ayon tang inang yan.
Doon ka nagkamali.
Akin ulit ang turtle dito at purple ni Gus Ayon. Pagkatapos nun ay dali-dali naman akong pumunta sa buff ko kasi alam kong andun siya.
Labanan mo?
Nakuha niya nga pero wala kang ligtas.
That. So much explosion incoming.
Oh! Sige!
Masakit na din regla dito ng mga kakampi ko kaya eto ang nangyari. Hindi makaporma sa buff sa akin si Gus Ayon kaya etong sayo.
I got another idea.
Sana all.
Nakuha namin ang Lord kaya sinabayan namin to sa mid lane at naisa-isa namin ang mga kalaban.
You have slain an enemy.
Gamba nga.
Successful naman ang depensa nila kaya kalma muna bulbul nyo.
Does not
Kaso nang ipilit talagang tapusin ay eto naman ang nangyari sa akin.
Lintik lang, walang ganti.
Pagkabuhay ko ay binawian ko naman agad si Idol.
Slain an enemy.
Naku, kawawa naman.
Nakadalawa pa nga tayo kaso eto naman ang nangyari.
Double kill.
Kinarma ka na, no?
Hindi na ako makaka-respond dahil tinapos na ng kakampi ko ang MLBB.
Victory!